Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin. Yung huli nating natalakay, yung tula ni Muhammad bin Abi Ali Al-Asbahani. Sinabi niya, napakaganda ng sinabi niya, I'mal bi ilmika tagnam ayyuhar rajul. Isabuhay mo ang iyong kaalaman at ikaw ay makikinabang ng husto rito, o lalaki o tao, ganun. La yanfa'ul ilmu illam yuhsinul amalu. Walang saysay ang kaalaman kung hindi ito nagdudulot na maging mas mabuti ang iyong mga gawain. So ang resulta, ang bunga dapat ng kaalaman ay ang higit na takot kay Allah o ang pagiging matuwid. Yun ang dulot ng kaalaman dapat, inshallah. Hindi yabang na kapag yung tao may nalaman konti, akala niya alam na niya lahat. Hindi ganun. So dapat madadagdagan ang kanyang mabuting asal, inshallah. Lalong-lalo na yung takot kay Allah. Actually, yung takot kay Allah at ang kaalaman, pareho itong ugat at resulta ng isa't isa. Meron dalawang aya sa Quran. Yung unang aya, sabi ni Allah, "Wattaqullaha yu'allimukumullah." Katakutan ninyo si Allah at kapag natakot kayo kay Allah, bibigyan kayo ni Allah ng kaalaman. So yung kaalaman, resulta o bunga ng takot kay Allah. Pero mangyayari din na ang takot kay Allah ang magiging bunga ng kaalaman. Katulad ng sinabi ni Allah, "Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama." Ang tanging may takot lamang kay Allah ay ang mga may tangan ng kaalaman. So, ibig sabihin nito, habang nagiging maalam ang tao, nagkakaroon siya ng higit na takot kay Allah, at habang nagkakaroon siya ng higit na takot kay Allah, nagkakaroon siya ng kaalaman, nadaragdagan ang kanyang kaalaman. Kumbaga, dalawang ito sa isa't isa, sila ay gumagatong sa isa't isa.
Yan ang relasyon ng takwa at ng kaalaman. Wal ilmu zaidun wa taqwallahi zinatuhu. Ang kaalaman ay palamuti. Ang kaalaman ay palamuti ng tao, nagpapaganda sa tao. Kapag ang tao ay may kaalaman, gumaganda siya, kumbaga. Katulad lamang din kung paanong gumaganda yung tao sa pamagitan ng suot niyang alahas o suot niyang magandang damit. Yung tao ay gumaganda sa pamagitan ng kaalaman. Pero yung kaalaman gumaganda sa pamagitan ng takot kay Allah. Ang alahas, ang palamuti ng kaalaman ay ang takot kay Allah. So related talaga sila sa isa't isa. At dito nabanggit na naman yung takwa. Wal muttaquna lahum fi ilmihim syugulun. At ang mga may takot kay Allah, ang matutuwid, sa kanilang mga kaalaman sila ay abala. Ito yung pangunahin nilang pinagkakaabalahan, ang kaalaman. Either sa pagkakamit nito, pag-aaral, o pagsasabuhay ng kaalaman na ito, o pagtuturo ng kaalaman na ito, o pagtitiis sa pagtahak sa landas ng kaalaman na ito, sa pag-aaral, sa pagsasabuhay, at sa pagtuturo. Yan yung pinagkakabalahan ng mga may takot kay Allah. Kasi hindi pwede na yung tao nag-aangkin ng takot kay Allah na hindi naman siya nag-aaral. Hindi pwedeng mag-aangkin na ang tao ay may takot kay Allah na hindi naman siya nag-aaral. Hindi pwede. Hindi maaaring magsasama yung pananampalataya at kamangmangan. Ang pagiging matuwid at kamangmangan. Kailangan kaalaman ang pundasyon, ang ugat ng pananampalataya at ng pagiging matuwid. Dahil kapag ang tao naniniwala na siya ay matuwid o nag-aangkin na siya ay matuwid na hindi naman ayon sa kaalaman, pagiging ipokrito yun. Pagiging mapag-angkin na lang, nag-aangkin na lang siya ng pagiging matuwid o pananampalataya. Kailangan merong takwa. Sumunod sinabi, ta'allumil ilma wa'mal mastata'ta bihi. Pag-aralan mo ang kaalaman at isabuhay mo ang anumang kaya mo na isabuhay mula sa kaalaman na ito. Isabuhay mo ang kaalaman, inshallah, sa abot ng iyong makakaya.
La yulhika anhu lahwu wal jadal, wag na huwag na malilinlang ka palayo sa kaalaman ng paglalaro, paglilibang o pakikipagtalo. At ito yung umuubos nga sa oras ng tao, yung paglalaro at paglilibang. Yung mga tao ngayon, subhanallah, wala na. Yung buhay nila, ang gusto na lang nila sa buhay nila ay lumipas ang oras. Kaya maghapon yun, manonood yun ng telenovela, manonood ng anime, tatambay sa kapitbahay, makipagchismisan, o kung ano-ano na lang, na kanilang pinagkakabalahan, kanilang ginagawang libangan. At maaaring ang iba sa mga libangan na ito, syempre, ay merong pagsuway kay Allah. Kasi kung di mo ginagawang abala ang sarili mo sa kaalaman, yung katulad ng nabanggit kanina, na magiging dulot nito na ikaw ay magiging may takot kay Allah o magkakaroon ka ng takot kay Allah. Kapag ginabala mo ang sarili mo sa paglalaro at paglilibang, eh mawawalan ka ng takot kay Allah. O baka mawalan ka pa ng pananampalataya. Di ba? Abala ka sa paglilibang, abala ka sa paglalaro. Ha? Nangyari yan kay Rashid. O, di ba? So tama talaga yung sinasabi dito. Huwag na huwag kang magpapalinlang o huwag mong hahayaan na ang paglalaro at paglilibang ay ililigaw ka, ilalayo ka mula sa kaalaman. At gayon din ang pakikipagtalo. Yung pakikipagtalo. Ang pakikipagtalo, isa ito sa mga anyo ng huwad na kaalaman. Akala ng tao, inakala minsan ng tao na ang kanyang kaalaman ay masusukat sa kanyang husay sa pakikipagtalo. Kaya nga marami sa mga mangmang, gustong-gusto nilang nakikipagtalo sa maalam. Kasi yun na yung kanilang pag-aakala na paraan para ipakita ang kanilang karangalan sa pakikipagtalo. Kaya merong kasabihan, ang pagpapakitang tao daw o yung showing off ay ang konsepto ng karangalan para sa mga mangmang. So unang katangian ng mga mangmang ang magpakitang tao. At ang pagpapakitang tao na ito ay pinapakita nila sa pakikipagtalo. Kaya makikita ninyo ang marami sa mga nakikipagtalo sa Facebook, lalo na sa social media, mamangmang yan. Either Islam, tungkol sa relihiyon, pinagtatalunan nila, politika, pinagtatalunan nila, lahat na lang pagtatalunan nila. Minsan bagay na wala namang kinalaman sa kanya, eh, papakilaman pa niya, panghihimasukan pa niya.
Merong tao nag-post. Masaya siya eh. Kaya pinost niya yung kinakain niya. Oh, ito pagkain ko, sarap po. Kain tayo. Magko-comment pa yun. Huwag ka mag-post ng ganyan. Napaka-insensitive mo naman. Ang daming tao ngayon nagugutom. <laughs> Pakialamero. <laughs> Masyadong pakialamero. Eh, pakialam mo doon sa tao, masaya siya. Pinapakita niya yung masayang buhay niya. O malay mo, gusto pa niya na makita yun ng mga kamag-anak niya. Kaya niya ginagawa yun. Tapos ikaw, dahil mangmang ka, gusto mo lagi ng debate, yun, pati yun, dinidebate mo. So huwag tayo magpapalinlang sa paglalaro, paglilibang, pakikipagtalo, palayo sa kaalaman. At yun nga, kung nagkamit ka na ng kaalaman, wa'allimin nasa waqsid naf'ahum abada. Kapag natuto ka na, turuan mo ang mga tao at hangarin mo ang pagdudulot ng kabutihan sa kanila kahit kailan. Ito ang isa sa mga layunin ng kaalaman. Raf'ul jahli minan nafs walil akharin. Ang pag-aalis ng kamangmangan mula sa sarili at sa iba. Layunin ng kaalaman. Hindi layunin ng kaalaman na magkaroon ka ng diploma. Hindi layunin ng kaalaman na tratuhin ka ng mga tao na VIP, parang praile. Hindi layunin ng kaalaman na pangingibabawan mo ang mga tao. Ang layunin ng kaalaman, magdulot ka ng kabutihan sa sarili mo at sa iba. Yun ang layunin ng kaalaman, insyaAllah. Iyaka iyak an ya'tadaka al-malal. Pangilagan mo at pangilagan mo na masasanay ka sa pagkaburyo o kumbaga pagkabagot, yung naiinip ka sa pag-aaral, kumbaga nakakasanayan mo na iniiwan mo ang pag-aaral kasi naiinip ka o inaantok ka o tinatamad ka o iba't iba pang mga dahilan. Maglalaba ka. <laughs> Kaya hindi ka dumadalo sa lecture, maglalaba. Parang si Manong, huwag mo hayaan na ganun na lang palagi yung buhay mo. Sige nga, wal yatawakhal muallimuna wal muallimat al-adlu bayna tullabihim wa talibatihim fala yaksiru ihtimamuhum alal adkiya an-nabigin. Sa yung mga tagapagturo, dapat maging makatarungan sila sa kanilang mga tinuturuan na hindi lang sila magpo-focus dun sa matatalino.
Pahalagahan nila lahat ng estudyante nila. Pahalagahan nila dapat lahat ng estudyante nila. Ito yung problema sa DepEd. Yung nga sa DepEd, kasi trabaho lang yung ano nila, yung pagtuturo nila. Wala silang pakialam talaga. Ay, di lang DepEd, pati CHED, pati college. Walang pakialam yung matututo ba yung estudyante. Mahalaga, tapos yung araw, susweldo na sila sa araw na yun. Kaya mangyayari, so nagkakaroon ng favoritism, kunin nila yung pinakamatalino estudyante, paborito na nila yun. Tapos yung mga bobo, yung roper, kumbaga, wala na, pabayaan na nila yun. Jazakallahu khairan. Pabayaan nila yung mga bopol. Hindi ganun. Basta makita mo yung estudyante, inshallah, na nagsisikap naman, kahit may nakikita ka pa sa kanya na kahinaan, pagtiyagaan mo. Eh, lahat naman ng tao may kahinaan eh. Iba-iba lang yung kahinaan natin. Iba-iba. At hindi lahat ng tao may talino, iba-iba lang yung talino natin. At trabaho ng mahusay na guro, yung kumbaga maiipalabas sa tao yung kanyang potensyal, sa estudyante yung kanyang potensyal. At dito naging mahusay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung ang sinasabi ko palagi. Nilagay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung mga sahaba sa kanilang tamang kalalagyan. Yung mga matatalino, ginawa niyang alim, tagapagturo ng Quran, nagkabisado ng Quran. Yung mga matatapang, nagjihad. Yung mga tuso, naging politiko, kumbaga, o namamahala sa Islam. So ganun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi porke mahina magkabisado, tatratuhin mo ng bobo. Hindi naman. Hindi naman. Bawa, yung kambal, nakikita ko nagsisikap sila, pero hirap sila sa ibang mga bagay. Halimbawa, Arabic, hindi naman unang pagkakataon natutunan agad. So, binabalik-balikan natin, inshallah, para maintindihan ng lahat. Kasi hindi rin naman lahat talentado sa bagay na yun eh. Umali mo, may ibang talent pala to si Rashid. So, wag lang siya mag-focus dun sa matalino. Bal yabdalu wasi'ahum fi mukhtalifil fi'at liyuhafidu ala nubugil mutafawwikin liyusaidu man kana dunahum bil irtikai bihi al-masaf al-faikin. So, marapat daw na yung tagapagturo ay sikapin niya na mabigyan ng pakinabang ang lahat ng antas ng kanyang mga mag-aaral. Mga matatalino, yung mga okay lang at yung medyo naiiwan. Basta mahalaga titingnan ng tao Yung pagsisikap. Kung nakikita mo nagsisikap yung estudyante, yung katulad ng ginawa nga ni Imam Ash-Shafi'i na natalakay natin nung nakaraan, alhamdulillah. Liyura'u al-furuq al-fardiyah bayna tullabihim wa talibatihim fa inna likulli durufihi al-khassa hasaba bay'atihi al-ijtima'iyah wa namwihi al-aqli wa ghayri dhalik. So lahat ng desisyon nito ay titingnan niya doon sa kalagayan nga ng estudyante. Kung ano ang kanyang kalagayan sa lipunan. Kasi maaring merong mga estudyante kaya sila naiiwan kasi nagtatrabaho. May ganun eh. May mga estudyante, napapanood ko nga sa TV yun eh. Hindi sa TV, sa internet. Mga bata, magtitinda muna yun sa umaga kung ano-ano. Iba, mga ngalakal pa. Mamulot ng karton, plastic, tas dadaan muna yun sa junk shop. Tapos yung makukuha nilang pera sa junk shop, yun yung baon nila. Tapos yung iba dun, pangkakain pa nila. So meron mga batang ganoon, nahirapan sila sa pag-aaral. Pero kung nakikita mo naman yung ganoon ng pagsisikap, edi tulungan mo rin, insyaAllah. Pero meron ako nabasang post tungkol doon eh. Kasi, di ba sa ngayon, ang daming napopost lalo na sa Facebook tungkol sa mga bata na nagtitinda para masuportahan yung kanilang pag-aaral. Na para bang yun yung ideal, yung modelong bata, huwaran na bata, yung nagtitinda. May nag-comment na, <laughs> na isang magulang. Eh may punto naman siya. Sabi niya, huwag niyong gawing, kumbaga, huwaran na bata yung nagtitinda para masuportahan yung sarili niyang pag-aaral. Kasi ang ibang bata naman, kaya naman kasi hindi nagtitinda, hindi dahil sa tamad sila. Hindi sila nagtitinda kasi meron silang magulang na masipag na nagsisikap na matustusan sila para hindi rin naman sila nagtitinda. So dapat kumbaga pareho pahalagahan natin. Pahalaga natin yung bata na nagsisikap para sa sarili niya. Eh pahalagahan din naman natin yung bata na alhamdulillah merong magulang na nagtutustos sa kanila. Minsan kasi yung tao, pag nadadala sa emosyon, kumbaga, hinahangaan na niya masyado yung ibang bagay na hindi na niya nakikita yung iba pang mga bagay. Walyahrisul muallim ala tanmiyati ma'lumatihi wala yadunnu annahu sara mualliman fayatawakkafu anil ilm. So ito yung isang mapanganib na kalagayan ng tagapagturo.
Nakala niya alam na rin niya lahat at hindi na siya mag-aaral. Porke nagtuturo na siya, hindi na siya mag-aaral. Sabi niya nga, marapat na pangalagaan ng tagapagturo ang pag-unlad ng kanyang kaalaman. At huwag na huwag niya nga akalain na siya ay naging maalam na at titigil na siya sa pag-aaral. Ang totoo niyan, kapag nagturo ka, dapat mas lawakan mo pa ang iyong pag-aaral, inshallah. Kasi kapag nagtuturo ka na, maaring merong mga dadaanan kang usapin na hindi mo nadaanan noon nung nag-aaral ka pa. Bawa, may tatanong yung estudyante, di ba? O ngayon, halimbawa, nagtuturo ako. O may tatanong yung kambal, kakaiba. Eh kung hindi ko pinag-aralan yun, wala akong isasagot. Wala akong isasagot. Pero marami sa tanong ng kambal, wala talaga akong sagot eh. Hindi ko alam paano nila naisip yun eh. Pero dapat yung nagtuturo ay nag-aaral pa rin, inshallah. So sinabi nga ni Tha'lab, Ma faqada Ibrahim al-Harbi min majlisi lugatin wala nahwin min 50 sana. Subhanallah. So meron daw, hindi ko kilala to si Ibrahim al-Harbi, pero siguro ano ito, Salaf. Sabi niya, si Ibrahim al-Harbi nanatili raw na nag-aaral ng nahu sa loob ng 50 taon at hindi raw siya umabsent kahit kailan. Mashallah. So hindi raw siya umabsent kahit kailan. So sabihin natin si Ibrahim al-Harbi, nagsimula siya mag-aral ng grammar. Sabihin natin na 6 na taon o 7 taon. Ibig sabihin hanggang doon sa panahon na 57 years old na siya. At sigurado nagtuturo na rin siya sa panahon na yon. So dumadalo pa rin siya sa aralin ng nahu at loga language sa mahabang panahon na yon. Pinagtiyagaan niya talaga. Pinagtiyagaan niya talaga. Hindi siya, kumbaga, inabala ng paglalaba o anumang pinagkakabalahan ngayon ng mga tao. Pero syempre kung trabaho, ibang usapin naman yun. Ibang usapin yung trabaho kasi doon mo tinutustusan yung sarili mo eh. Kung lumiliban ka sa pag-aaral dahil sa trabaho, maaaring ano yan eh, mapapaumanhinan inshallah. Hindi siya kasing bigat ng iba pang mga gawain na pwede mo naman gawin sa ibang oras. Pero kung trabaho, halimbawa, natatapat sa oras na may pag-aaral, tapos nandun ka sa trabaho, sa halip na nag-aaral, maaaring mapapaumanhinan yun, inshallah. Pero yung masama, bagay na pwede mo naman gawin sa ibang oras, ibang araw, pero pinipili mong gawin sa oras ng pagtuturo o oras ng pag-aaral, eh maling-mali yun. Ba, maglalaba. Wala bang ibang oras para maglaba? Kailangan dun sa oras ng pag-aaral. Hindi yun makatwiran na dahilan.
So yun nga, wa uwaddi an atawaqqafu bil qira'atil kiram wafaqahumullah ma hadhihi alwisaya allati dhakaraha Abu Abdullah Muhammad bin Al-Qadi Suhnun. Kama qala Ibnu Khalkan, waqad allafa kitaban unwanuhu Adabul Muallimin. So merong aklat na ang title niya Adabul Muallimin ni Abu Abdullah Muhammad bin Al-Qadi Suhnun. Wa ba'da ma aqdama al-mu'allafat fi tarbiyati fi qarni thalith al-hijri. So mga 1000 CE daw nabuhay itong si Muhammad bin Al-Qadi Suhnun. Wa qassa bihi al-muallimina wal murabbin. So yung kanyang Adabul Muallimin, itong libro, Adabul Muta'allimin. Magandang asal para sa mga mag-aaral. Pero siya, meron siyang libro, Adabul Muallimin, para sa mga tagapagturo. Wasalaka fihi maslakal muhaddithin min haythu inayatihi birriwayati wal isnad. So yung kanyang libro ay natatala rito yung mga fawaid, mga aral mula sa mga naunang mga Muslim sa kaparaanan na kung paanong iniulat ng mga muhaddith ang kanilang mga hadith, na nababanggit yung riwaya at yung mga sanad ng kanilang mga ulat. So ngayon nga, alhamdulillah, kahit sa sira, actually, ini-apply na ito ngayon. Merong mga scholar, yung Ar-Rahiqul Maktum, magandang libro na yun actually. Pero meron pang mga mas makabagong mga scholar na talagang naghihigpit sila sa sanad. Halimbawa niyan si Sheikh Arafat bin Hassan al-Muhammadi. Meron siyang lecture, yun nakukwento ko sa inyo palagi. Ang haba nun, 57 na episode. Tapos tig 30 minutes, kung papakinggan mo yung lahat-lahat, kulang yung 24 hours mo kung didire-diretsuhin mo. So yung kanyang pagtalakay doon, nakabatay sa sanad. Nakabatay sa sanad. Kaya mababanggit doon yung ilang mga ulat na laganap tungkol sa sira ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi naman napagtibay. At mababanggit niya kung ano naman yung napagtibay. So halimbawa nga doon sa kay Omar bin Khattab radiyallahu anhu, ang pinaka napagtibay na kumbaga dahilan na narinig niya ang tungkol sa Islam at dito'y napalapit ang puso niya sa Islam, yung narinig niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagbabasa ng Suratun Najm doon sa Kaaba.
Ano yun? Suratul Haqqa pala. Suratul Haqqa. Suratul Haqqa doon sa Kaaba. Yun ang pinakamatibay ang sanad. Pero doon sa Omar series, mas pinili nila na ipalabas yung nasaktan niya yung kapatid niya. Kasi mas dramatic yun eh. Pero wala namang problema. Kasi bagaman hindi ganun kasing tibay yung sanad nun, hindi man ibig sabihin na yun ay maudu o inimbento lang na kwento. Okay? Ang tinutukoy lang nila doon, pinakamatibay ang sanad nung kwento nung pakikinig ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagbabasa ng Suratul Haqqa. Wa huwa kitabun mumti'un ganiyul fawaid fi majali at-tarbiyah. So ito raw ay aklat na napupuno ng maraming mga aralin tungkol sa pagtuturo ng Tarbiyatul Islamiyya al-Asila. Wa anfalahuna wa anfuluhuna aw ankulu wa ankuluhuna ba'da kalamihi alladhi yusi bihi al-muallimina. At babanggit dito ni Sheikh yung ilan daw sa mga binanggit ni Abu Muhammad Al-Qadi. Sa una, walal muallimi an yu'arrifa tullabahu admatillahi wa jalalihi wa jalaluhu liyukabbiru ala dhalik o liyakburu ala dhalik. Marapat daw sa tagapagturo na ituturo niya sa kanyang mga estudyante ang kadakilaan ni Allah at kanyang karangalan. Nang sa gayon lalaki o tatanda ang mga bata sa pagkilala sa kadakilaan ni Allah at kanyang karangalan. Wayanbaghi lil muallimi an ya'murahum bis salati idha kanu baniyun sab'u sinin. At marapat sa teacher na turuan ng kanyang mga estudyante kapag umabot na sila sa 7 taon na edad. Wa yusbiruhum alayha, at turuan niya sila na maging matiisin sa sala. Napagtsatsagaan talaga nila dapat ang sala. Idha kanu bani asyara sinin lil hadith al-warid fi dhalik. At kapag 10 taon na nga sila, tuturuan sila na dapat silang maging matiisin sa sala. Katulad na nababanggit sa mga hadith. Wa yalzimuhu an yu'allimahum al-wudu was-sala. Marapat na turuan niya sila na magwudu at magsala. Lianna dhalika dinuhum, dahil ito ang kanilang relihiyon. Wal istisqa'u bil khawfi hatta yu'allimuhum dinuhum alladhi tu'abbiduhumullah Tu'abbiduhumullahu bihi wa sunnati nabiyihim sallallahu alaihi wasallam. Sa bukod pa rito, sa dapat din nilang malaman ang tungkol sa salatul istisqa at salatul khawf para malaman nilang kanilang relihiyon. Na sa pamagitan nito ay sila ay nagiging alipin ni Allah at sila ay sumusunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung salatul istisqa at yung salatul khawf, actually, advanced na ito na aralin kung pagdating sa tahara at salah. Pero nga nabanggit ni Sheikh na mainam na bata pa lang ang tao ay nauunawaan na niya ang bagay na ito. Alhamdulillah. Kasi ito yung kanilang relihiyon. Wala tayong pinipili sa pagtuturo ng relihiyon. Kaya nga sa mga subject natin, alhamdulillah, inuubos natin yung libro. Ginagapang natin yung bawat pahina ng libro kasi ganito ito itinuro ng nauna sa atin na matutuwid na mga Muslim. Alhamdulillah. So dito na lang, tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.